Five, four, three, two, one. Merry Christmas and Happy New Year!
Ang kabug
Maayad Hadaluman, nandito tayo sa City Hall ng Malaybalay City. Napakasayang tanawin, puno ng saya at pag-asa, at isang magandang paalala sa diwa ng Pasko. Saksihan natin ito ngayon. Ubani ko ninyo. Ta.
na ang mga nagdagitap na mga
Ngayong gabi, makikita ang saya sa mga mata ng bawat bata at ng ating mga kababayan habang sinisimulan natin ang Kapaskuhan dito sa Malaybalay. Kasabay ng pagningning ng mga ilaw, maririnig ang tawanan ng mga pamilya at ang sabay-sabay na paghanga sa ganda ng ating dekorasyon. Ang mga bata, masayang nagpapakuha ng litrato habang ang ating mga magulang at kaibigan ay nagbubuklod sa diwa ng pagmamahal at pag-asa ngayong Pasko.
Pasko na, Pasko na.
Nandito tayo ngayon upang ipaalala ang tunay na kahulugan ng Pasko, pagmamahalan, pagbibigayan at pag-asa.
Tuulayo nga nagkahiusa.
Same gyapon, ug unsa na Christmas ang atong natagamtam sa una, kung ato pag ipapaayo pa gyud na sila mga kabatan-unan nagaedad og elementary age ug high school, ilang mabati ang Pasko. Kay ang Pasko naa sa kasing-kasing sa atong tanan. Gikan sa mayor, sa vice mayor, sa mga konsehales na nagsakripisyo, mahatagan lang serbisyo ang Malaybalay. Dili ni namo kaya kung wala pod ang suporta pod sa katawhan.
Ang mga kumukutitap na ilaw sa Malaybalay City Hall ay higit pa sa simpleng dekorasyon. Ito ay simbolo ng liwanag ng pag-asa at pagmamahal na dapat nating ibahagi sa isa't isa. Tulad ng gabing ito na pinailaw ang buong paligid, naway nagningning din sa ating mga puso para sa ating mahal sa buhay at sa ating komunidad. Sa bawat ilaw na sumisindi, ipinapaalala sa atin ang kwento ng unang Pasko, ang pagdating ng liwanag sa gitna ng kadiliman.
Pagadawata akong kasing-kasing para sa imuha. Pasko na, Pasko na,
Sa bawat ningning ng ilaw na ito, ating maipapahayag ang ating pasasalamat at pagpapala. Ang malawakang dekorasyon at makukulay na ilaw na bumabalot sa Malaybalay City Hall ay isang espesyal na regalo mula sa ating lokal na pamahalaan. Ito ay simbolo ng pagmamalasakit at hangaring bigyan tayo ng isang lugar kung saan maaaring magtipon ang mga pamilya at magkaibigan upang ipagdiwang ang diwa ng Pasko. Ang City Hall ay hindi lamang puno ng ilaw, ito rin ay puno ng inspiration at pagkakaisa para sa bawat Malaybalaynon.
Mula sa City Hall ng Malaybalay, nais naming iparating sa inyo ang isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Sama-sama nating gawing makulay ang Christmas ng Malaybalay. Carlitz Stories po, salamat tungkay sa pag-uban kahit maulan. Yeah!